Okay, at eto na nga po ang ating niluluto. Eto na yung ininit kong ano, ay niluto kong taba. Parang inadobo kong taba. Gagamitin na natin sa ating adobong ah, kangkong. Ah, malasa na. Lagyan na natin ang ating, sabay na natin ating sili tapos ito. Sabay-sabay na natin. Ayan. Lagyan na natin ang ating Spanish paprika. Masyadong puno. Ng ating sour cream. Ito hindi ko itataktak at hindi lumalabas. And then ang ating turmeric powder. Bakit ay ito lumabas? Yun pala ay bago pa. Mga, ay, mga bago pa. Nasa, ay, nasa school pala yung ginagamit. Ah, ayan. Ayan. At medyo pumipitik-pitik na. <laughs> Ayan, ganyan na ang kulay niya. And then, ang tawag ko dito ay adobo na kangkong, pero wala siyang soy sauce. Lalagay ko muna dito yung dahon. Ito yung tangkay. Ilalagay ko na yung tangkay. Ayan. Ayan. Naririnig po ninyo, pumuputok-putok na kasi nga taba yan. And ay, tumalsik. Ayan. And then, lagyan na po natin ng suka.
Ayan. This is our adobong kangkong na walang soy sauce, pero may paprika and turmeric. Kaya siya naninilaw-nilaw because of the turmeric. And then, may asin na yung ating taba. Lagyan ulit natin ng konti na lang ngayon. And syempre, konting tubig. Ayan. Para maluto. And, dagdagan ulit natin ng paminta. Di na ako maglalagay ng chili flakes kasi may sili na to, baka umanghang pa masyado. Ang ating Tatay Mike ay hindi siya masyadong mahilig sa uh, maanghang. Sumasakit daw ang kanyang tiyan. Ah, diba? Ganyan lang kadali ang magluto ng adobong kangkong. And then, ah, dagdagan natin ng Spanish paprika and turmeric. Ang dami-dami kong turmeric dito. Ito pala ay hindi pa buka. Hindi pa buka. Or bukas. Yung bukas pala, dalawang bottle ang nasa school. Naiwan ko sa school. So, halu-haluin ko lang muna ito para manuot yung aking mga, mga inilagay. And then after that, luto na. Ilalagay ko na lang panghuli yung dahon. Ah, titikman natin to. Oh, ito. Itong tabang ito. Ayan. Sa akin, hindi bawal kumain ng taba as long as na hindi ako kumakain ng carbs. Ito, taba lang. Mmm, harap. Ang anghang, ang alat, ang asim, saktong-sakto lang. Hindi rin po ako naglalagay ng asukal kasi nga bawal sa akin.
So, sobra na. Ang sarap na. O, diba? Makakaluto kayo ng ganito. Yung taba, tipid to ah. Kasi yung kangkong ay tira lang ng kangkong na inilagay ko sa sinigang. Yung taba, bigay lang sa akin sa bilihan ng karne. O, diba? <laughs> Uso pa din talaga ang bigay. At ilagay na po natin ang dahon. Ayan. At halu-haluin lang natin and then luto na yan. Kaya una kong niluluto ang karne kasi ang, ang tangkay ng kangkong naman ay madali lang siyang lutuin. Ayan. Minsan nga hindi na yan niluluto, iniinsalada na lang, lagyan mo ng suka, timplang atsara, okay na. O, diba? Ang galing lang. Luto na naman ang ating ulam sa araw na ito. Ah, syempre, ibabaw natin to for the picture. And then itong sili. <laughs> O, ah, diba? At tayo ay nakaluto na naman ng ating tipid ulam sa araw na ito. Ah, diba? Ang saya lang. So that's it. See you next time. Bye. Love you all and God bless us all always.